Oh, ayun. Makalat, di ba, guys? Kamusta na kayo dyan? Di ba, ngayon tuturuan ko kayo kung paano maglinis ng maayos. Pero, ganito lang kasimple yan eh. Papakita natin. Ang gulo, di ba? Nagre-ready kami kasi sa birthday ni Bulilit. Kaya, daming lobo, di ba? Papakita natin yan sa inyo, guys. Check it out. Bukas, other day pala. Sa Monday, lalabas na yung video natin yon sa birthday ni Bulilit. Okay. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano maglinis, guys. Ito, ganito kasimple lang yan. Panoorin nyo. Diba? Upuan lang natin yan. Sabay. Yes, sir.
Sige, bro.
Linisin ko na.
Simulan mo na yan. Ikaw nang bahala dyan, di ba? Yan, galing talaga ni bro. Linis. Ang bilis, di ba? Ang bilis ng pagkakalinis ni bro dyan, ah. Ayos.
<laughs> Di ba? Ganun lang linisin si sir. Tanggal kaagad siya. <laughs> Ang tulin. Di ba? Okay, guys. Natapos na natin paglilinis. Kaya abangan nyo yung birthday ni Bulilit. Ire-record natin yung gagawin natin yung content natin doon. Masaya yun. May mga pa-games din. Pero iba-blur natin ng konti yung mga bata kasi bawal yun eh. Okay, see you guys. Thank you. And I'm out. Yan, ganyan natin ini-edit yung ating video, guys. So step by step yan, frame per frame natin siyang inaayos. Kaya hindi siya ganun kasimple, di ba? Pero ayos yan. Tingnan mo naman yung frame niya. Yung inaayos natin nasa 1,272. Abot yan ng 1,500, 600, 1,600 frames. Di ba? <laughs> Kaya, like and share lang <laughs> nung video natin, guys. Thank you. Siyempre, habang nag-aantay tayo, laro rin tayo ng Call of Duty. <laughs> Kasi medyo matagal yung loading time niya, kaya siyempre, don't waste time, di ba? <laughs> Kaya nagte-training din tayo ng shooting natin. Pero maganda yung game natin. Sayang hindi natin na-record. Pero madami pa dyan. Sigurado next na stream natin, okay-okay na yung tutok. Kaya abangan nyo yun, guys. Thank you.